Attorney, ano po ang money laundering? Hi, this is Attorney Eliana of Respicio and Company Law Firm. Sagutin natin ang tanong na ito. Ang money laundering ay ang proseso ng pagpapakita na legal ang perang nakuha mula sa isang illegal na aktibidad. Sa ilalim ng Anti-Money Laundering Act of twenty oh one or R A nine one six zero, isang krimen ito kapag ang pera mula sa ilegal na gawain ay tinransaksyon o itinatago para magmukhang galing sa lehitimong paraan. Halimbawa ng money laundering. First, kung ang illegal na pera ay ginamit sa transactions o tinangkang itransact. Second, kung tinulungan o hindi pinigilan ang proseso ng laundering. Third, hindi pag-report ng transaction sa Anti-Money Laundering Council o A M L C. Ang batas na ito ay pinalakas pa ng Republic Act ten three six five, nagdadagdag pa ng ibang actions tulad ng pag-convert, paglipat o pagtago ng tunay na pinanggalingan ng pera mula sa illegal na aktibidad. Sa kaso ng Lingad versus People of the Philippines, ang predicate offense ay qualified theft at ang perang ninakaw ay nilinis gamit ang bank transaction para magmukhang lehitimo. Money laundering is a serious crime with severe penalties. Follow for more legal insights.